Hello, magandang umaga mga katropang maglalado. Ito yung aking automatic swing type incubator. At mayroon ako ditong nakasalang na 20 pieces na itlog ng kambusa at crosses. So ayan, off-season breeding po ngayon ng mga manok kaya kakaunti lang yung nagpapasalang. At ito naman yung aking brooder number 1. Dito po sa brooder na ito, dito ko inilalagay yung mga bagong pisang sisiw hanggang sila ay magtimbang ng 1/4 kilogram. At yan, meron tayong waterer. At yan, pinapainom ko po yung mga sisiw na yan ng tubig na may tinunaw na asukal. Ayan, para sila ay mas sumigla. At yan, ang ibinabahog ko po dyan ay yung Bio 1000 or FC 1000. So ito pong mga sisiw na ito ay mga kambusa. Ayan, yung mga kambusa po ay yung mga manok na may turangkig na balahibo. Ayan, katulad ng isang yon, naroon, kitang-kita ang balahibo, mga nakapataas. At meron din ako ditong incandescent bulb na nagbibigay ng init sa mga bagong pisang sisiw. So kanina lang meron akong ibinaba na 7 bagong pisang sisiw galing doon sa ating incubator. Yun ay mga kambusa. At yung iba ay mga crosses ng kambusa. Ayan, ito yung aking 50 watts incandescent bulb na nagbibigay ng init dito sa brooder. Ayan, para mas komportable at hindi lamigin yung mga sisiw. Ito naman yung aking brooder number 2. At dito ko nilalagay yung mga sisiw na tumitimbang ng 1/4 kilogram hanggang 1/2 kilogram. Yan, itong nakikita ninyo na mga sisiw na nandito sa brooder number 2 ay mga crosses po ito ng asil at nung aking puti na Texas na inahin. At yung isang bulik na yun ay yan, sisiw yan ng bulik kong inahin at ng asil. So pag yan po ay lagpas na ng 1/2 kilogram, inilalabas ko na sila at nilalagay ko dun sa aking maliit na range.
At ito yung aking maliit na range. So yan, dyan ko inaalpasan yung mga breeder saka yung mga manok na ang timbang ay 1/2 kilogram pataas. At yan, pinapamulati ko sila. Ang ginagamit ko ngayon ay Bastonero Plus. Every month po akong nagpapamulati. So yan, nilagyan ko yan ng cyclone wire. At naglagay na din ako ng mataas na net para hindi sila makaalis. Ayan. Yung mga breeder ko na inahin ay pinutulan ko ng pakpak para di makalipad ng mataas. So ito yung aking mga breeder. Ayan, ito yung silungan ng mga manok. Maliit lang yung silungan nila. Ayan, para sa akin ay importante na sila ay nakakapagkahig-kahig at naiinitan ng araw, sisikatan ng araw. Ayan yung aking bunsong anak. Pumasok, may dalang tinapay. At ito yung aking mga heritage. Ayan, meron yung Black Australorp, meron ding Rhode Island Red at may mga crosses. Ayan, galing po yan dun sa brooder number 2. Kalalabas lang. At yung iba na ron, nasa kanto. Burusog-busog. Siging kahig ng mga heritage. Walang kasawa ang magparatutuka. Pati pa ako tinutuka, nadali ako. Sakit. At ito po yung aking kambusa na tandang. Yan, baralik turangkig ang balahibo. At ito yung aking inahin na Texas na bulik. Naglilimlim, wala namang nililimliman. Kinukuha ko po yung mga itlog at sinasalang ko sa incubator. Ito naman yung aking inahin na puti. Yan po yung nanay ng mga sisiw na naando sa brooder number 1. At yan yung aking mga dumalaga. Ayan, mayroong gold na isa. At na ito naman yung aking mga 3 months old na baby stag saka mga dumalaga. Ayan. Nagralayasan. Ayan, meron akong dalusapi. Baby stag na dalusapi.
Yan, meron ding bulik. At meron din ako ditong mayahin. Naroon yung mayahin. So yan mga katropang maglalado ang aking mga manok. At kahit papaano, paunti-unti ay dumadami na ang ating mga alaga. Medyo malawak-lawak na yung kanilang ginagalaan na range kumpara dun sa dati nating pinagpupwestuhan sa mga manok. Ayan, sige, sirib lang kayo ng sirib ng pamulati. Ayan mga katropang maglalado, at happy farming sa lahat.